Ano-anong mga hakbang ba ang dapat nating gawin para ang ating mga plano ay magtagumpay ngayong 2024? The answer is, let go of the past. Ito po yung una nating hakbang at kung gusto po ninyong balikan ito ay available po ito lagi sa ating YouTube channel at Facebook timeline. Let go of the past. Pero hindi po natin bibitawan lang ang nakalipas para tayo ay magtagumpay. Kung hindi, pangalawang hakbang na dapat nating gawin ay increase forward progress. Ang ibig sabihin po, pag-iibayuhin natin ang paglago pasulong. Bago po tayo magpatuloy ay inaanyayahan ko po kayong suportahan ako sa adikain kong ito na makapagbahagi ng mga salita ng Panginoon through social media platforms upang mas marami po tayong buhay na matouch at makakilala sa kabutihan ng Panginoong Jesus. Sa pamamagitan po ng pag-share ninyo ng mga videos natin sa lahat ng inyong mga kakilala na gusto nyong makakilala sa Panginoon ay malaking bagay po para ma-spread natin ang magandang balita. So tuloy po tayo, paano tayo magtatagumpay sa ating mga plano this 2024? Basahin po natin ang Filipos chapter 3 verses 13 to 14. Mga kapatid, hindi ko ipinapalagay na nakamit ko na ito. Ngunit isang bagay ang ginagawa ko. Habang nililimot ko ang nakaraan at sinisikap na marating ang layuning nais kong makamtan, nagpupunyagi ako patungo sa hangganan upang makamtan ang gantimpala ng pagkatawag sa akin ng Diyos sa pamamagitan ni Kristo Jesus, ang buhay na nasa langit. Amen. Ang gusto lang naman dito sabihin ng Diyos sa atin ay huwag tayong masatisfy sa kung anong kalagayan na natin. Hindi tinuturo dito na maging discontent ka sa mga material na bagay. Kung hindi, ang pinag-uusapan dito ay huwag kang makontento sa iyong kalagayang espiritual at sa lahat ng ginagawa mo na merong eternal value. Doon ka hindi makukontento. Kapatid, ang sabi ni Pablo ay hindi niya kiniklaim na nakamit na niya ang lahat ng gustong ipagawa at lahat ng gustong mangyari ng Diyos sa kanya. Sabi sa talata ay hindi ko pinapalagay na nakamit ko na ito. At dahil dito patuloy siyang nagsisikap na marating o matupad niya yung layunin ng Diyos para sa buhay niya. Imagine mo ito, napakarami niyang accomplishments. Nagtatag siya ng maraming church sa Asia Minor at Europe. Nakapagbahagi siya ng mabuting balita sa higit na 50 cities. Lumaganap ang Kristyanismo lagpas sa boundary ng Judea sa pamamagitan niya. Siya ang nagsulat ng 14 books sa New Testament at pinakamarami sa lahat ng author ng Biblia. Gumawa din siya ng mga alagad gaya ni John, Mark at Timothy at nag-mentor din siya ng maraming teachers at preachers. At kahit nasa kulungan siya ay naipalaganap niya pa din ang mabuting balita sa mga gwardya. Pero tingnan mo, sinasabi niya pa rin, hindi pa ako naka-arrive. Sabi niya, anong aking ginagawa ngayon? Sabi niya, nililimot ko yung nakaraan, yung mga accomplishments ko at failures, nililimot ko yan para magawa ko pa ang susunod kong gagawin. Kapatid, let go of the past and increase forward progress. And then sabi niya, sinisikap kong marating ang nais kong makamtan. Ibig sabihin ay hindi siya titigil hanggang dulo ng kanyang hininga. Ang sabi niya, nagpupunyagi ako patungo sa hangganan. Grabe, di ba? Hanggang dulo, hanggang sa finish line ng buhay niya ay nagsusumikap siya na tuparin ang layunin ng Diyos sa buhay niya. Ibig sabihin, wala sa bokabularyo niya ang retirement. Kaibigan, ganito ang karakter na hinahanap ng Diyos sa akin at sa iyo, na pag-iibayuhin natin ang paglago pasulong. Increase forward progress. Hindi tayo titigil hanggat hindi natin natutupad ang layunin ng Diyos para sa buhay natin. Now, syempre si Pablo, satisfied siya sa Panginoon.
Pero ang hindi siya satisfied ay sa kung paano niya tinutupad yung pinapagawa sa kanya ng Panginoong Jesus. Tanungin po natin ang ating sarili, satisfied ka na ba sa mga accomplishments mo para sa Panginoong Jesus? Kung hindi pa, ay ano ang ginagawa mong hakbang ngayon para matupad mo yung mga pinapagawa sa iyo ng Panginoon? Ito po ang dapat nating gawin. Let go of your past and increase forward progress. Pag-iibayuhin natin ang paglago pasulong. Huwag lang tayong makontento sa spiritual na kalagayan natin ngayon at patuloy natin itong paunlarin kagaya ni Pablo na hindi tumitigil. Bakit? Dahil hanggang ngayon ay hindi rin tumitigil ang Panginoong Hesus na samahan tayo at pagtagumpayin tayo sa kung anuman yung gusto niyang ipagawa sa atin. Hindi siya tumitigil sa pagmamahal sa atin. Palagi niya tayong inaantay. Nakahanda siyang tulungan tayong bumangon at bigyan ng bagong simula ngayong taon na ito. Para kay Pablo, hindi problema ang pag-amin kung nagkakamali siya at kung kailangan niyang mag-improve. Kung ginagawa ito ni Pablo ay mas lalo nating kailangang aminin sa sarili natin na kailangan din nating mag-improve araw-araw. Alam mo, ang mga taong nagiging satisfied na spiritually o nagiging komportable na ay ang nangyayari sa kanila ay nagiging proud na sila at tamad. <clears throat> Sila yung nagsasabi na malaki na kami, okay na kami. Dami na naming natutunan, tapos na ako dyan, graduate na ako dyan. Hindi na kailangan ng biblical foundation o equipping kasi mature na kami. Yung ganitong kaisipan ay ito yung nagsasara ng pinto para sa mas malaki, malaki pang paglago, para sa mas malaki pang tagumpay sa tulong ng Diyos. Sabi sa 1 Corinthians chapter 8 verse 2, ang nag-aakalang may nalalaman siya ay hindi pa nakakaalam ng dapat niyang malaman. And sabi din po ni Phillips Brooks, sad will be the day for any man when he becomes content with the thoughts he is thinking, the deeds he has been doing, when there is not forever beating at the door of his heart, the desire to do that work for which he knows he was made. Isang realization ito na kailangan nating palaging sumusulong papunta sa ating spiritual goal. Kasi kung hindi, madudulas tayo pabalik, magbabackslide tayo. Sa Australia po ay may mga hayop na hindi nakakalakad ng pabalik o paatras. Isa na po dito ang emu o ito yung isa sa pinakamalaking ibon, pangalawa sa ostrich. Kaya lang, siya ay hindi nakakalakad ng paatras. Ang pangalawang hayop ay ang kangaroo. Yung kangaroo ay hindi siya nakakaatras pabalik dahil sa kanyang buntot. Ang isang tao na nagdesisyon ng maging alagad ng Panginoong Hesus ay hindi siya lalakad ng paatras. Kung hindi, puro pasulong. Kaya kung gusto mong magkaroon ng progression sa iyong character, sa iyong relasyon sa Diyos, sa lahat ng area ng buhay mo, pati na ang paglilingkod mo sa Diyos, ay kailangan mong maging kagaya ng emu or ng kangaroo na hindi umaatras kung hindi palaging pasulong ang lakad. May nagsabi, one step forward in obedience is worth years of study about it. Sabi ni Pablo, nagpupunyagi ako patungo sa hangganan upang makamtan ng gantimpala. Ang ibig sabihin ay determinado si Pablo na tapusin ang karera at hindi mag-focus sa mga distraction sa paligid. Ang focus niya ay naroon sa gantimpala. Ang reminder sa atin dito ay huwag nating kalimutan na merong gantimpala ang lahat ng ginagawa natin para sa Diyos. Nakakalungkot lang kasi may mga Kristiyano na nawala na ang kanilang focus dito sa karera at sa gantimpala.
Umalis na sa karera at nanatili na lang sa upuan at nanood. Kapatid, hindi po tayo tinawag ng Diyos para manatili sa upuan. Kung hindi, tinawag tayo ng Diyos para sumali sa karera at makamtan natin yung gantimpala na hinanda niya para sa atin. Nakakalungkot kasi maraming tao ang nanatili na lang sa sideline. Ang kaligayahan ng paglilingkod ay wala na sa kanila. Maaaring tumatakbo pa sila, pero parang wala ng energy, wala ng enthusiasm na ipagpatuloy pa lalo ang pagbibigay ng karangalan sa Diyos sa kanyang buhay. Kapatid, tandaan po natin to. Ang gantimpala ay para sa mga nakakatapos, hindi sa mga mabilis nagsimula. Kaya nga, hangarin natin na tayo ay makatapos ng karera kasi baliwala lahat ng inumpisahan natin kung hindi natin matatapos ang karera. Sabi sa 2 Timothy chapter 4 verses 6 to 7, sapagkat dumating na ang panahon ng pagpanaw ko sa buhay na ito, ako'y mistulang isang handog na ibinubuhos sa dambana. Pinagbuti ko ang aking pakikipaglaban, natapos ko na ang dapat kong takbuhin at nanatili akong tapat sa pananampalataya. Hindi ko alam sa iyo, kapatid, pero ako na-realize ko na sa dulo ng aking buhay, masarap na masabi natin na pinagbuti ko ang aking pakikipaglaban at natapos ko na ang aking dapat takbuhin. Ang ibig sabihin, natupad ko kung ano man yung layunin ng Diyos sa buhay ko at ang higit sa lahat ay masabi ko na ako'y nanatili na tapat sa pananampalataya sa Kanya. Isang araw ay ipinatawag ng devil yung kanyang mga demons para i-check yung kanilang mga ginagawa. Yung unang demon ay nag-report. Sabi niya, "Bossing, pinakawalan ko lahat ng mga mababangis na hayop doon sa isang disyerto na kung saan nandun ang mga Kristiyano at ngayon sila ay patay na." Sabi ng devil, "Eh ano naman ang mapapala mo dyan? Patay na sila. Yung kaluluwa nila nasa langit na, hindi mo na maaabot." Then yung pangalawang demon nag-report din. Sabi niya, "Bossing ako, nagpaihip ako ng matinding hangin para itaob yung isang bangka na punong-puno ng mga Kristiyano. Ayun, lahat sila nalunod." Alam mo yung devil galit na galit na nagsalita. "Eh ano naman ang mapapala mo dyan? Patay na sila. Yung kaluluwa nila nasa langit na, hindi mo na maaabot." Then yung pangatlong demon ay nag-report. "Bossing ako, meron akong 10 taon na tinatrabaho na isang Kristiyano. Ginagawa ko ang lahat para mag-backslide siya at maging stagnant. Ngayon, naging successful ako dahil ngayon ay hindi na siya aktibo." Alam mo, sabi ng devil, magaling at matalino. At lahat sila ay nag-celebrate dahil dito sa napakalaking achievement na ito. Kapatid, tandaan mo ito. Kapag nagawa ng demon na linlangin ka at panatilihin kang walang ginagawa para sa iyong relasyon sa Diyos at sa kanyang kaharian, hindi ka kumikilos para tuparin ang mga pinapagawa niya sa iyo, sa iyong pamilya, sa iyong trabaho, sa iyong ministry. Nako, sobrang tuwang-tuwa sila. Bakit? Dahil kasama ka na nila sa kanilang laban sa Diyos at sa mga Kristiyano. Ang ibig sabihin, naging kaisa ka na nila the moment na huminto ka o kaya wala kang ginagawa. Pero sa kabaliktaran, ang isang Kristiyano na buhay na buhay, hindi natutulog, palaging nagsisikap na lumago, palaging pinapaunlad ang pagmamahal niya sa Diyos, pagmamahal sa kapwa at paglilingkod sa Diyos sa pamamagitan ng paggawa ng mga alagad, pagbabahagi ng mabuting balita at sa iba't ibang paraan na nagbibigay ng karangalan sa Diyos. Alam mo, ang ganitong uri ng alagad ng Panginoong Hesus ang kinatatakutan ng mga dyablo. Kapatid, meron ka bang gustong tuparin o mangyaring plano sa iyong buhay? Ginagawa mo bang lahat ng makakaya mo ng buong puso para matupad ito sa buhay mo? Itinatalaga mo ba ang iyong buong sarili para takbuhin ang karera na pinapatapos sa iyo ng Diyos?
Muli po, ang una at pangalawang hakbang kung paano tayo magtatagumpay sa ating mga plano o goals this 2024 ay first, let go of the past. Second, increase forward progress. At abangan po natin ang panghuling hakbang, ang pursue purposeful living. Nawa po ay napagpala kayo sa sharing natin today. Kung ikaw po ay na-bless at natuto, ay nakikiusap akong ibahagi mo ito sa iyong mga kakilala upang sila din ay mapagpala. Huwag mo din pong kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel, ang Bacanay's Mini Farm, at pahit na din po ng notification bell para po makasubaybay pa kayo sa mga susunod nating mga sharings. God bless po!